Pamilyang Rezpitadoz.
Alam ko na hindi mo kaya na ako iwanan, kasi ako lang at ikaw di maghihiwalayan. Dahil kung alam ko lang sana ikaw na lang ang unang inalayan ng pagmamahal at unang nakilala. Di na sana tumagal ang sugat dito sa aking puso, kasi ikaw yun at ang una na sa akin magtuturo kung paano magmahal, paano kumapit sa tiwala.
Ngayon ano, puro na lang ako sa'yo hinala.
Ngunit sana huwag sumuko, alam ko ito'y pagsubok lang. Huwag kang bibitaw sa aking kamay, ika'y humawak lang. Nandito lang ako, mamahalin ka araw-araw, at ikaw ay babawiin kung sakali mang maagaw. Pero alam ko na hindi mo yun magagawa sa akin, dahil pag di mo nakita, hahanap-hanapin agad mong namimiss at ganoon din po ako nag-iisa, tinititigan ko na lang larawan mo. At sa paglipas ng taon tayo'y paghihiwalayin sa lugar na kung saan tayo'y pinagtagpo niya rin. Pero hindi ibig sabihin na hindi na ang ikaw, kasi di ko pagpapalit, ako lang at pati ikaw. Hihintayin ko lang ang araw na muling pagtagpuin, at ang pangakong binitawan ay aking tutuparin. Sana wag ka lang sumuko kahit ako'y malayo, at wag mong iisipin ang pagbalik malabo, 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 malabo. Kasi malabo na mangyari yung gusto ko pang makita. Gusto ko lang linawin na sana wag kang manghina, tatagan mo lang loob mo ha.
Huwag mong isusuko kahit pa ako'y malayo.
ang relasyon natin ha, At pasensya na kasi sadyang ganito lang magmahal ang lalaki na noon sa'yo'y minsan ay naligaw. Salamat at nakikisama ang tadhana at may kapal ang nawala na sa'kin minsan eto na siya lumitaw.
あなたに会いたくて会いたくて眠れぬ夜はあなたのぬくもりをそのぬくもりを思い出しそっと瞳閉じてみる。
Hindi lahat ng oras ay palagi nasa iyo, kaya pagitan natin dalawa malayo ito. Ako ay naririto, nangungulila sa'yo, kasi namimiss kita. Kaya pala ganito ang pakiramdam na noon hindi ito naramdaman, kasi ramdam ko lang noon damdamin ko'y walang alam. Ngayon tinitiis ko ang lahat kahit ng mga bawal. Kumbaga ika'y prinsesa at ako naman ay kawal. At tinatanong ko sa sarili, kaya ko ba to malayo at di ka makita?
Di ko makakaya to.
Kasi ako na ay nasanay na lagi kitang kapiling, lagi ka na nakikita. Ngayon di ko to maamin sa personal kasi ayoko din madagdagan pangungulila mo sa akin at problema mong pasan. Pakatandaan na lang sa puso ko, isa ka lang.
Di na maghihiwalay ang nag-iisang Lil.
あなたに会いたくて会いたくて眠れぬ夜はあなたのぬくもりを、そのぬくもりを思い出し、そっと瞳閉じ
Hindi lahat ng oras ay palagi nasa iyo, kaya pagitan natin dalawa malayo ito. Ako ay naririto, nangungulila sa'yo. Hindi lahat ng oras ay palagi nasa iyo, kaya pagitan natin dalawa malayo ito. Ako ay naririto, nangungulila sa'yo.
思い出
Kasi namimis lang kita, namimis lang kita, namimis lang kita.
閉じてみる。
Yeah. B-Side Records, PR Productions, Rezpitadoz-g.